Merry, Merry Christmas sa ating mga ka-CIA with BA! At dahil nalalapit na ang Pasko, hindi natin palalampasin malaman ang diwa ng Pasko mula kay Tito Boy. Tito Boy, ano po ba ang diwa ng Pasko para po sa inyo?
Para sa akin, ang diwa ng Pasko ay ang pagkabuhay ng Panginoong Diyos. Naalala ko ang nanay ko, para sa kanya ang simbolo ng Pasko ay Belen. Totoo. Yung Belen. Kasi iba-iba tayo ng mga bagay na pumapasok sa ating isipan pag sinasabing Pasko. Para sa aking ina, na napaka-importante sa aking buhay, noong siya'y buhay pa, Belen, yung pagkabuhay ni Jesus Christ, this is a remembrance. This is a celebration of the birth of Christ. Kaya mahalaga sa akin yung Belen. Mahalaga din sa akin yung mga parol. So, susunod na dyan, yun, ang diwa ng Pasko ay pamilya. Kasi nanggaling din dun sa konsepto ng Belen. So, it's being able to spend time with family, celebrating the birth of Jesus. Doon din nagsimula yung konsepto ng mga aginaldo, ng mga regalo, regalo sa kapwa, regalo sa kapamilya. Pero ang diwa at puso ng Pasko para sa akin, base dito sa kwento nga ng ating Panginoong Diyos at ang kanyang birthday, ay pamilya.
Maraming salamat po, Tito Boy. Huli na lang po, message po natin sa ating mga supporters and viewers.
Taus-pusong pasasalamat po sa lahat ng tumatangkilik sa Cayetano in Action with Boy Abunda dahil late na po ang ating show tuwing Linggo, 11, 11:15, pero pinipili po ninyo na kami ang makasama. Pinipili niyo po kami when in fact you have other choices. You can go to bed, you can talk to someone, you can do other things, but you choose to be with us. At yan po ay napakalaking regalo sa amin. I've been in television for a long time and alam ko yung ibig sabihin ng utang namin ang aming ginagawa sa inyo. Dahil sa inyong suporta, we are able to do what we love to do. In this case, for example, Kuya Alan, Ate Pia ay nakakapagbigay ng mga payo, nakakapagbigay ng mga solusyon sa mga problemang legal dahil yun ay nasa puso nila. Tayo tumutulong lamang. Kaya ang aking mensahe ay maraming maraming salamat at kayo'y sana'y patnubayan ng Panginoong Diyos na magkaroon ng masaya, ligtas na Kapaskuhan at sana'y makasama natin ang ating mga mahal sa buhay, mga pamilya at kasiyahan sa buong mundo, kapayapaan, at everything that is merry. Sana'y maganap po sa bawat pamilya, sa bawat kapuso na nagmamasid po sa atin ngayon. Maraming maraming salamat.
Thank you so much po, Tito Boy. Merry Christmas, mga kapuso!
Merry Christmas, mga kapuso!